Ayun po, sa episode na ito, ano po, papasyalan po natin yung ating langka po uli doon. Oh, yan. Makakasama po natin si Kuya Francis. Oh. Yun. Titingin daw po siya ng magugulay sa labak. Kahit ba ano ka, Francis?
Ano na?
Puso ba ka? Hindi mawalan diyan. Yan, di na tayo dadaan sa kabila. Di ni. Yan, dyan, sa pilapil. Ba't kay hapon ang sumaka?
Tapos ko lang gawa yung ano ko, nagawa yung bahay.
Oh, may ginagawa ka pa.
Ginawa lang ako saglit.
Para matagal ka lang hindi nakakapasyal dito, ano?
Tagal na nga.
Oo. Yan, si Kuya Francis po. Oh. Pag po naibigan na yan ay... Yan po yung kaibigan natin, si Kuya Francis. Pag naibigan na yan sa bukid, ay nalusong po yan dito. Oo. Kumusta naman ang trabaho ko, Francis?
Mabuti naman.
Ha?
Mabuti naman.
Mapagod naman.
Pagod nga lang.
<laughs> Ayaw, lahat po naman mapagod na. Laban lang, ano ko, Francis? Dini yan, dini sa kabila. Yan. Diretso tayo doon sa ano ng langka. Ilang days na rin, eh parang hindi na ano. Hindi pa nahihinog.
Doon ba kayo ito?
Oh, yan, paparon. Dini ka, sa ibabaw, dini tayo sa ibabaw. Para naman tayo ay swerte natin pagka hinog na yun. Parang paapat na araw na ngayon ako hindi na papapunta ulit diyan ay. Oh, narito na agad si Itim, ano. Tim. Baka may makakabuti pa diyan. Abay, natumba ba, are?
Ano, tumba.
Ha? Hay, so, yan, diyan ka tumulay. Natumba, ano? Ay, gawa ng habagat. Madulas yung kanya, madulas. Natumbahan din po pala tayo ng saging. Oh. Walang bunga.
Wala. Sayang.
Sayang pa, no? May bata pa nga ito. Hindi, din, sa langka tayo, sa langka.
Ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ang mahal ko. Kahit kunting pagtingin. Ano? Kabuti lumibot ka. Warin lang ka muna.
Huwag ka na muna.
Ay, lakad. Ayan nga pala sabi ko ay ano. Pagbalik ko'y hilaw o hinog, aking i-harvest na. Naay ko, Francis ah. Ayan oh. Arehong atin lang kang are. Di po ba't binanggit ko po sa inyo ano na basta hinog o hilaw siya, i-harvest po natin oh, at gawa ng papahinugin po natin ay sa ano na, sa baba na. Ano ka, pwede na kaganto ko, Francis? Pwede ka, ganun.
Pwede rin. Ilang piraso ba yan?
Isa. Pwede na, ano, lalawisin ko na. Yun, yun, yun. Oo. Para malapit na rin, ano? Pakinig mo.
Pag malutong-lutong na, parang ano.
Malutong, oh.
Ay, malapit na yan.
Para malapit na, ano? Lalawisin na po natin. Ilag ka. Hindi ba ito kasambutin na, ano? Bigat ito, ano?
Bigat-bigat yan. Hindi mo mawawasak yan pati.
Yun. Aray!
Mamaya, teka.
Naparbulan pa ako sa paa. Sakit din. Parang may amoy na eh. Ano palagay mo?
Wala pa naman masyadong amoy.
Ay, ba't parang may naaamoy ako? Ganda oh. Idaw.
Wala pa pero
Ganda, ganda. Para malapit na yan oh. Mani ba?
malapit na. Maano na eh.
Mani ba?
Oo, makon na yung ano niya.
Pero hilaw pa ano?
Hello pa kaya lang eh, ano na, pwede nang pahinugin sa bahay.
Pwede na ano. Ang laki oh. Ano ka sa iyong palagay?
Pwede na yan, pwede nang pahinugin to sa ano. Mga ilang kwan pa siguro to.
Mga ilang days pa. Sa dayamihan kaya balutan, balutin.
Pero wag ko na munang anuhin, ano, wag ko na munang putulin. Sure naman na hindi pa pwede eh, ano. Yung taan sabi ko, ay babalikan ko 3 to 4 days.
Hindi, pwede naman i-stock muna.
Talagang pati parang hinog na, no?
Malapit na yan. Baka yan ay malapit na mangamoy. Nangangamoy yan eh pag hinog na.
Oo. Ay, ari kayang kabila. Ay, pero tama na kaya na mo pasaanin, ano?
Okay na muna to.
Oh, pasok eh, pasok eh.
Mabigat-bigat to.
Mabuhat. Bubuhatin ko. Laki, malaki-laking buhatin yan. May ilang kilo sa estimate mo?
Ay, siguro may 6, 5 to.
Oh.
5 o 4 or 5.
Baka 405 ba? Alas 4:05. 405 ba? Joke lang ako, Francis. Ay, baka dumit sa damit mo.
4 o 5 kilo.
Ay, hala. Ay, paano? Wala tayong makakain ganyan. Ay, gulay na lang kukuhanin.
Gulay.
Puso ng saging. Oh, tara. Kung saan may puso ng saging. Saba ang anuhin mo. Tingin, tingin. Sa baba ay dadalhin.
Ano sa dire?
Kahit hindi ka tumingala pag may saging ako, Francis, ah. Paano tayo diskarte ng ganyan? Ha? Kahit hindi nakatingala ako, nakakakuha ng saging ah.
Paano?
Ha? Ayan, nakatingala ako sa baba, oh. Ito ko, Francis, oh.
Dito na hulugan.
Diyan, oh. Ito yung palatandaan ko na ano, na kahit hindi tumingin sa taas po, may masasaging tayo.
Dito nga, isang gari.
Yan, oh.
Isang gari o yung isang may isa pa din ay.
Yun, oh. Ilan ba ilan nakita mo?
Pero tabon lang ano ay.
Dalawa. Ay, sige. Kahit maalin. Diyan na ba?
Kailan? Eh, wala siya.
Yo.
Kuha, kuha.
Ayos. Ha?
Ayos na yan. Nilalaglag niya mga kanya.
Alin?
Laklak niya.
Oo. Oo, kapares, pamulot. Oh. Ilang piraso ba ang dadalhin mo?
Ay, parang dalawa.
Dalawa, tatlo. Dalawa, tatlo.
Pwede na yun. Yan, pwede na yung dalawa.
Gugulahin na ba? Hindi pa.
Hindi ba? Bahay na lang.
Na, plastic mo dala.
Anong luto nung ganito mo? Anong luto ito? Anong luto mo?
Nilaga.
Nilaga mo.
Ilalaga tapos pwede rin.
Pwede pala ito sa sinigang ano? Ha? Ano nga ba?
Pwede. Isang sinigang, isang nilaga.
Nilaga ba ka? Sa kabakatapuso ng saging na nilaga.
Lalaga lang tapos sa bagoong ang ano.
Ah, ayun. It's mean, ang nilaga natin na di ba't?
Oo.
Ay, tama, ano.
Masarap.
Yan pa ko, Francis, para meron pa din niya. Dagdagan pa ba natin yan, o ano? Ha, palagay mo.
Pwede rin, isa pa siguro.
Isa pa. It means ano po, kumbaga sanay kami sa nilaga, ay yung bang di ba't ang tawag namin sa nilaga ay nilabon. Di ba't gano'n ano ko, Francis?
Oo, nilalabon.
Ang tawag po namin sa, yung kasi, kaya ako nagtaka, ang nilaga po sa amin, pag sa amin ano, ang nilaga po ba sa amin ulam? Ay anong tawag sa inyo ng ulam na nilaga?
Ganun din, nilaga din.
Ay yun, kumbaga nilagang saging, ang tawag po namin dun, nilabong saging. Pero sa sinigang ay pwede na, no?
Pwede rin.
Puso ng saging, siya nga. Nay po, may naispat pa tayong isa. Dadagdagan pa raw niya. Kaya,
Sinigang tapos.
ano ka, Francis?
Sinigang tapos, dakon mo na tilapia.
Oo, sinigang ano?
Yun yung isa sa mga kwan nito.
Ha?
Isa sa mga the best na partner nito.
Oo. Ang laki na rin. Oo. Abay, kakapusin pa ata. Ano, inabot na. Tapos ano?
Tapos pa.
RP kapos kawayan, hindi kapos palad. Ah, ayaw pang madala. Walang Diyos ko, Francis. Yo. Natamaan na yan, oh. Yo. <laughs> Para may tama na, no?
Okay pa. Pero na, may ano na, lamat na yan.
Lamat na. Yo! Walang Diyos ko, Francis ko, ha. Ay, ano pala. Marunong ko maglinis, oh. Oh. Itakin mo.
Okay na yan. Doon ko na lang kukunin sa bahay.
Mm. Makikisuyo ako na rin, ano. Ito. At bubuhatin ko yung langka. Nya, iwanin muna. Titingin pa po kami doon ng kabuti. Dini, sa direksyon na yan.
Din sa gilid. Yan ah, dayamihan na yan ang malaki ah. Ay, kumatinik ng buli. Ang puno po ng buli. Kahit saan ano naman ate may buli ano.
Oo.
Kahit sa ibang lugar ano. Dini ka pa rin sa paparin, bye bye. Yun na, yung diamond din sa kabila. Yeah, dito tayo. Yan na nga, diretso. Din sa gilid. Yan, yan, yan. Dayamihan na yan eh. Ay, lakad. Ha? Ano, tingin, tingin. Ito, dito ako lagi nakakaispat ng kabuti eh. Wala, ano. Mahiyain talaga. Wala naman, ano. Saka-saka po wala. Ay, lakad kung wala. Talagang ganun. Paso yun nung, ano, gapa, ay, yung tawag ko? Gala. Arda ho, yung langka. Hayaan na ho natin nakabalot. Yung puso mo. Dala. Tara. Diyan, diyan, diyan nga. Sa panabi ng palayan. Diyan, diyan, yan. Ayos na rin naman yan, ano. Hindi na zero ah. Ha? Ito na ho yung ating langka. Oh. Papahinugin na po natin sa bahay. Mga ilang days pa ka ito ko, Francis? Palagay mo. Ha?
Ako nasa 3 to 4.
Oo, di, kung kailan pati bumango, ano?
Oo nga.
Ha?
Para mas sure, mga 4. 4 days.
Oo. 4 years.
4 days.
<laughs> Di joke lang.
Ayan po, ito na po yung ating langka. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Ari po ay update ko na lang po kayo. Ano po? Kapara si Kawai. Yan, sulit naman yung iyong gulay.
Oo. Okay na.
Ay hala. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po.